ng hamon para patunayan ang totoo sa mga tao na kinasihan ni Satanas na gumawa ng mga panukala na hindi sa Diyos nagmula. So hindi natin kailangan ipakita sa lahat ng mga tao na tayo ay sa Diyos. Sa mabubuting gawa ay makikita na tayo ay sa Panginoon. Pero kung tutuksohin tayo, oh sige nga, kung ikaw ang sa Panginoong Diyos, naalala ko yung debate <laughs> ng Adventist sa Muslim. Kung ikaw nga ay talagang lingkod ng Diyos, nakasulat sa aklat ng Marcos, ay uminom ka ng lason. Dahil kapag ka ikay nakainom ng lason, kung ikay ay sa Panginoon, hindi ka mamamatay. Ba ganun ba naman ang sabi? Ito, may lason kami. Inumin mo ang lason na ito. Kung talagang yung Biblia mo ay totoo. Kasi sa Biblia mo, ang sabi ay, pag ikay uminom ng lason, hindi ka mamamatay. Kapag tinuklaw ka ng ahas, hindi ka mamamatay. Sige nga, inumin mo yung lason. Yun yung panunukso. Pero nasusulat naman dun sa Marcos na ang sabi doon, kapag ikaw ay nakainom. Hindi ibig sabihin na pag ikaw ay uminom, sinadya mo. Hindi. Pag hindi mo sinadya na nakainom ka nun, hindi mo alam na may lason pala, pero nasa pangangaral ka, hindi ka maaano. Ganun din sa ahas. Kasi naranasan niya nila Apostol Pablo ng mga disciples eh. Nung sila ay nasa pangangaral, nakagat sila ng ahas, pero hindi sila namatay. Nakainom lang lason pero hindi namatay. So ganun po. Pero yung sinadya nila, walang ganun mga kapatid. Patay ka talaga pag sinadya mo. Kahit nasa pangangaral ka pa. Bakit? Eh, tinanggap mo yung hamon ni Satanas eh. Si Jesus Christ nga, hindi niya tinanggap. Ikaw pa kaya, nagmayabang ka, gusto mong higatan si Jesus. Patay ka dun. Bukod sa patay ka, alanganin ka rin sa buhay na walang hanggan. Bakit? Pinatay mo yung sarili mo eh. Nagpatiwakal ka eh, di ba? Eh dapat sa pangangaral lang. No, sa pangangaral lang. Iingatan pa rin natin yung ating sarili. Huwag nating sasadyaing mamatay tayo. <laughs> Ayan. Kundi ingatan natin mabuti ang sarili natin at ang Panginoon na mag-iingat sa atin. Sa paanong paraan? Abe, kung iniingatan natin ang sarili natin, may mga panahon na talagang hindi natin tawag dito, hindi natin maiilagan yung aksidente, di ba? Hindi natin mailagan yung aksidente kahit sa pag-iingat natin. Naalala ko yung isa sa health director ngayon ng CLC, hello kay Pastor Ricky, no? Na naglalakbay sila sa NLEX papuntang Manila. Eh pumutok yung gulong nila. Hindi ko alam sa likod o sa unahan. Basta yung kotse nila, yung sasakyan nila gumulong, bumaliktad mga kapatid. Yung anak nila tumilapon sa bintana.
Sugatan sila. Purihin ng Panginoon, wala pong nasawi sa kanila. Ganyan ang pag-iingat ng Panginoon. Nag-iingat sila sa pagdadrive, nag-iingat siya sa pagdadrive. Hindi naman niya sinadya na siya ay maaksidente. Talagang nag-iingat siya sa pagdrive. Hindi lang niya maiwasan yung pagputok ng gulong. Ayan, hindi mo na maiwasan yun. Hindi mo na mailagan yun, di ba? Pero yung bumangga sa kotse, sa ibang kotse, kaya mo pang ilagan yun eh. O kaya mo pang makapreno eh. Pero yung pumutok ng gulong mo, hindi mo na sadya yun. Hindi mo na kayang pigilan yun. Kaya doon na gumagawa ang Panginoong Diyos. Iningatan silang lahat. Yung ganon. Huwag mo lang sasadyain, di ba? Kung alam mo nang kalbo yung gulong mo, palitan mo na. <laughs> Kaya yung gulong ko sa harapan, kalbo na, tinanggal ko na. <laughs> Eh, siyempre, alam mo nang delikado na yung gagamitin mo pa, di ba? Oh, ganun po mga kapatid, huwag nating sasadyain, ingatan din natin yung sarili po natin. At ang Diyos ay patuloy na mag-iingat din sa atin. Kasi kung papatayin natin yung ating sarili, what mangyayari? Hindi tayo sasaluhin ng Panginoong Diyos dyan kapag ka pinatay natin yung sarili natin. Dahil sa ganitong paraan, ay aakayin tayo ni Satanas na lumayo sa landas ng paglalaan ng Diyos. Yun ang mangyayari kapag tinanggap natin yung hamon. At ilalagay ang ating sarili sa isang posisyon kung saan tayo ay masasaktan ng kaaway at madadaig sa ating ikasasakit at upang mapinsala ang layunin ng Diyos. So dapat ang susundin natin yung layunin ng Panginoong Diyos, hindi yung layunin ng kaaway. Yan. Ang mabuti pa, ang hamunin natin, no? Mabuti pa ang i-challenge natin ng Panginoong Diyos. Panginoon, ano? Ako'y patuloy pa rin maglilingkod sa iyo kahit na hindi mo pakinggan yung aking panalangin. Yan ang pinakamagandang panalangin, ano? No, may panalangin pa nga ako, Panginoon, kahit hindi mo ako iligtas, maglilingkod pa rin ako sa iyo. Tulungan niyo lang po ako. Ayun, pinaka, ano. Pero alam naman natin ang Panginoon ay marunong magligtas sa mga taong lumalapit sa Kanya, ano? Sa mga taong tunay na nananampalataya, humingi ng tawad sa ating tagapagligtas. Kaya dito, mga kapatid ko, no, ang pinaka the best sa ating devotional na nakita ko dito, ingatan ang sarili at dumaan sa landas ng Panginoon at hindi sa landas ng kaaway. Ang tanging kaligtasan natin sa araw-araw at bawat oras ay ang pagbabantay. Pagbabantay sa ating mga lakad at pagbabantay sa layunin ng Panginoong Diyos sa buhay po natin. Hindi tayo maaring maging tamad at pabaya. <laughs> Yung word na tamad at pabaya, tamad manalangin, tamad magbasa ng banal na kasulatan, nagpapabaya sa paglilingkod, nagpapabaya na alamin ang katotohanan, no? Lumakad sa kaaway, yun ang pinakamahirap. Kung tamad ka magbasa ng Bible, paano mo masasalag yung tukso ni Satanas? Eh, yung panunokso pala ni Satanas, may halong Biblia. Aba, matindi pala yan. Eh, matindi yan.
Iyan ang tinatawag na half-truth, half-lie. <laughs> Iyang panunukso ni Satanas. Kaya mahirap yan. Mahirap salagin yan. Eh kung pabaya ka at tamad ka magbasa ng Bible, paano mo masasalag yung panunukso ni Satanas? Nagko-quote pala yan siya ng Bible, tapos hinahaluan niya ng sarili niya ang interpretasyon. Yan, binabaluktot niya. Kaya ingat tayo dyan. Ingat tayo dyan. Maaaring may pumasok sa isip natin, eh kailangan ganito, kailangan ganyan. O, biruin mo yung may isang nag-post, kailangan daw eh wala tayong maging kasalanan bago dumating si Jesus. Tama naman yun. Pero yung tinatawag na sinless perfection, walang kasalanan, ibig sabihin, ang dulo kasi nun yung sinless perfection, to be like Satan na yun. Pag sinless perfection na, to be like Satan na, katulad kay Jones and Waggoner, na ano na tawag dito, makamit mo yung estado ng Panginoong Diyos without the help of God. <laughs> Yun na yung mahirap doon. Eh, ang kaligtasan sa biyaya ng Panginoon eh. At pinaprocess tayo na mabuhay ng banal. Kaya, ang tinitingnan natin dito mga kapatid, hindi yung perfection, kundi yung progress natin bawat araw. Paano na-develop na ba yung pananampalataya natin o ganun pa rin? Yung tinitignan natin, yun ang tinitignan ng Panginoong Diyos dyan, yung progress natin, hindi yung perfection natin. <laughs> Dahil yung perfection, ang Diyos ang magbibigay nun sa atin sa glorification. Kaya nga may glorification eh. Eh ngayon, sanctification process. Pag sinabing sanctification process, process. Hindi pa ultimatum, di ba? Yan ang tatandaan natin. Process pa lang ngayon, hindi pa ultimatum. Kaya ang pinakamagandang goal, bawat araw may progress sa atin. Bawat araw nadidevelop yung ating karakter, yung ating buhay. Bawat araw naiwasan natin ang pagkakasala ng ganito. Yan. Bawat araw nadidevelop tayo sa Panginoon. Yun ang pinakamaganda. Hanggang sa dumating si Jesus Christ na magpe-perfect sa atin. Hindi yung ma-attain mo na agad yung sinless perfection dito habang hindi pa dumating si Jesus. <laughs> Eh, ano yun? To be like God na yun. Ibig sabihin, parang si Satanas na yun, na gustong maging Diyos. Hindi lang to be like God, eh, kundi maging Diyos na eh. Maging Diyos na. Eh, <laughs> yan na yung delikado kasi yan yung panunukso ni Satanas kay Eva at Adan. No, meron pa nga nagtanong, eh, pangit ba yun na maging katulad ng Diyos? Oo. Eh kasi gusto mo nang palitan yung Panginoong Diyos, ano ka ba naman? Di ba yun yung panunukso ni Satanas kay Eva? Doon nga nahulog si Eva eh. Oh, eh ngayon may magpo-post na sinless perfection. Hindi eh. Sanctification process tayo ngayon mga kapatid. Kaya huwag tayong magpapabaya na magbasa ng Bible. Huwag tayong magtamad na alamin ang katotohanan. Lagi nating naisin na lumakad sa kalooban ng Diyos, lumakad sa landas ng Panginoon. Eh paano malalaman yung landas ng Panginoon kung hindi mo naman alam yung landas ng Diyos, di ba?
Eh, mali tayo dyan pagka ganun. Paano mo malalaman yung landas ng Panginoong Diyos kung hindi tayo magbabasa ng Biblia? Kaya sabi dito, sinasabi ni Jesus, nasusulat din naman, huwag mong tutuksohin ang Panginoon mong Diyos. Yan. Huwag po natin tutuksohin ang ating pong Panginoong Diyos, kapatid. So purihin natin ang ating pong tagapagligtas sa mga oras na ito. At ngayon ay mananalangin tayo mga kapatid. Patuloy natin idalangin ang mga kapatid nating binaha. Yung mga kapatid nating binaha dito sa Likab, no? Eh, sa tulong ng Panginoon, eh, mahatiran natin sila ng kahit maliit na relief goods doon sa, lalo na doon sa mga bagong binyagan. Eh, yung mga kapatid natin doon, mga mananampalataya, mayayaman eh. Oh. Pero yung mga bagong binyagan, medyo kailangan nila ng tulong. Pero kailangan din ng tulong ng ating mga kapatid doon. Hatiran natin kahit paano ngayong umaga na ito. Sasama natin sa panalangin. Tumigil na yung ulan kahit paano. Medyo maulan pa rin. Pero kaya natin yan. Ayan, isama rin natin sa panalangin ang mga may karamdaman sa mga oras na ito. So pagpupuri natin ang Panginoon at ngayon ay tayo ay mananalangin na. Papangunahan tayo ni Brother Melvin Bilasano sa panalangin. Pagpalain tayong lahat at pakinggan na po natin ang awit papuri sa ating Panginoong Diyos.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, unang-unang aming pasasalamat po ay lubos na at napakainam na kami ulit ay binigyan nyo ng napakagandang mensahe sa umaga na ito na kailanman hindi namin dapat tanggapin ang hamon ni Satanas. Ngunit tuso ang kalaban, Ama, at hindi namin namamalayan na minsan tinatanggap na pala namin ang kanyang hamon. Bigyan niyo po kami ng karunungan na makita namin palagi ang kanyang mga pakana na hindi kami masilo sa kanya. At sa ganun lagi kami kumonsulta po sa inyo. At kami ay maging matagumpay sa bawat pagdedesisyon sa aming buhay. Salamat po sa inyong pag-ibig sa lesson na ito. Naramdaman namin na tunay ang inyong pagmamahal sa amin. Ngunit sa kabila ng inyong kabutihan, heto kami pa rin ay nagkakasala. Patuloy na nagkakasala sa inyo, kaya kami humihingi po ng tawad sa aming mga nagawang pagkakamali. Sa pagpapatuloy po namin panalangin, dalangin namin unang-una yung mga naapektuhan ng baha niya sa Likab, lalo na yung mga bagong binyagan at yung iba pang kapatiran at ang hindi, kahit na hindi namin member, ay patuloy nawa silang samahan sa kanilang recovery, ang kanilang mga pananim ay Madali sila makabangon at makabawi sa kanilang mga nasira sa kanilang buhay, sa hanap buhay, sa bahay, at sa iba pa. At gayon din naman sa iba pang mga lugar, hindi lamang sa Licab, sa gawing Metro Manila, sa Antipolo, sa mga nasalanta ng baha. Panalangin po namin na fast recovery para sa aming lahat na napinsala ng baha. At gayon din sa pagpapatuloy at dalangin namin ang pasalamat sa may kaarawan ngayon na ang may kaarawan ngayon na 51 years old naming kapatid ay patuloy po siyang pagpalain sa kanyang kaarawan na ito at salamat sa mga nakaraang taon, araw at buwan na kanyang nadarasan ang kanyang mga pagsubok sa buhay na siyang nagpalapit at nagpatibay po ng kanyang pananampalataya, ng kanyang buhay nagpatatag. Dalangin din po namin si Sir Rainer B. Dolarte. Siya po ay nagdiriwang ng kaarawan ngayon na sa mga susunod pa na araw mas malalo niya makita ang inyong kabutihan. Bigyan niyo po siya lalo higit ng karunungan na nagmumula sa inyo na maunawaan ang tunay na kulay ng buhay at mas malalo siya mapalapit po sa inyo at lalong patuloy na maraming siyang mabahagian at ma-share ng inyong pangako ng inyong pagmamahal. Maraming salamat po sa kaarawan na ibinigay niyo sa kanya sa ngayong umaga na ito. Patuloy namin sinasama sa panalangin ang aming kapatid na Sister Teresita Dairet Reyes. Siya po ay nakararanas ngayon ng hindi normal na kalagayan. Siya ay nagwo-worry sa kanyang bukol sa leeg. Ama, alam namin na sa inyo ay walang imposible. Dalangin namin ng hipuin niyo po siya na inyong mapagpagaling na kamay. Ituro niyo po siya sa pinakamauhusay na paraan na siya ay mabilis ang gagaling. Hipuin siya ng mga mahuhusay na manggagamot na siya mabilis na gagaling. At siya ay patuloy na makita niya ang kabutihan po ninyo sa kabila ng sakit na kanyang naranasan at lalo siyang mapalapit po sa inyo. Tulungan din po siya na palagi mag-focus po sa inyo at hindi sa anumang pagsubok na dumarating sa aming buhay upang kami ay magkaroon ng comfort sa aming isip at sa aming puso na kayo nariyan para kami ay tulungan. Maraming salamat sa inyong pag-ibig. Sa pagpapatuloy na nais namin isama muli sa panalangin ang bayaw ni Sister Nimpa Rivera na si Ricardo Hunsya. At alam namin na sa kanyang kalagayan ngayon, kayo po ang nakakaalam ng lahat ng bagay dito sa amin, sa aming buhay, sa aming kapaligiran. Kung maaari po ay bigyan niyo po siya ng mga sandali sa kanyang buhay, mga taon na kung saan ay makita niya patuloy yung liwanag, maipabahagi niya rin ito sa iba. At patuloy na kalakasan ng kanyang maranasan, hindi lamang sa pisikal, hindi naman sa espiritual. Amin din po patuloy na sinasama sa panalangin na iba pa may mga prayer request dito sa aming mga naka-join ngayon sa live. Alam niyo po ang laman ng aming mga puso at isipan. Amin po itong dinadalangin sa inyo, Ama. At sama din namin sa panalangin si Nanay Juning Alpinto, si Lolo Edith, Angel Prianesa, si Nanay Fina, Estrella Gargasin, Sister Anna Rosbel, si Franklin Punsalan, yung din kapatid ni Sister Wilma na naoperahan sa appendix ng kanyang past recovery, aming panalangin. At yung mga nag-review sa board exam, si Allen Kahukom at si Ma'am Bernadette at iba pang mga nag-review na patuloy na karunungan na nagmumula po sa inyo. Magkaroon sila ng balanseng oras para sa pag-aaral sa kanilang nire-review at gayon din naman oras para po sa inyo. Dalangin din po namin patuloy ang mga iba pang mga prayer request ng kapatiran, lalo na yung mga may mga nasa banig ng karamdaman at yung mga nagpapalakas at nasa recovery. Si Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, Tatay Carlito Tomas, ang parents ni Pastor Nelvin, ni Ma'am Karin, Pining Eugenio Javier, John Paul Cheng, si Jinjin, Sister Percy, si Risa Enriquez, Sister Ate Esther Lopez, si Marilita, Renato Santos, Precious Cabasog, si Princess Jorquina, si Aris C., Brother Gary, Brid Renato, Estrella Gragasin, Claire Andaya, Judeline Perolino, Ate Sally Sanchez, Sister Janet Ontivero, Sister Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, kayo pong nakakaalam ng aming kalagayan sa mga sandali na ito. Patuloy kaming lumalapit sa inyo na nagtitiwala sa inyong mga pangako na patuloy kaming hipuin ng inyong mapagpagaling na kamay, hindi lamang sa aming pisikal na karamdaman at lalong higit sa mas malala naming sakit, ang aming espiritual na karamdaman. Patawarin niyo po kami, Ama, kung kami man ay mahina at magkasala. Nais namin patuloy na lumapit po sa inyo, bigyan kami ng karunungan na makita namin ang tamang daan palapit po sa inyo. At makasama namin kayo sa aming buhay sa araw-araw habang kami naghihintay sa nalalapit na inyong pagdating. Ito po ang aming dalangin at kahilingan. At ipagkaloob sa amin ng inyong kalooban, hindi ang aming ninanais, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus at Tagapagligtas. Amen. Amen.